Ayon kay Ambassador Al-Humidi, ito raw ay refleksyon ng maganda at matatag na pagkakaibigan ng dalawang bansa. Ang pagpapalaya ay bunsod ng utos ng Pangulong Marcos na tulungang makalaya ang D M W.
Po. Ibig sabihin, yan po ay one hundred percent.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ngayon po ay April nine, twenty twenty-five. At ito, mag-uusapan natin ngayon, mga kababayan, kasi P B B M, mga kababayan, manggagamit at nag-credit grabbing. O, tanong natin yan. Okay, so ito, diskubrihin natin, mga kababayan, kasi meron tayong balita dito. Ito ay patungkol dito sa mga O F W na nahuli kasi nga raw nag-rally nung birthday ni former President Rodrigo Duterte, mga kababayan. At ngayon lumabas yung totoo kung anong nangyari. Okay, ito pakinggan muna natin. <clears throat> Ito, uh, kung natatandaan nyo ito, nung March thirty-one, by the way, bago natin umpisahan, mga kababayan, paki-like and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, kung bago pa po kayo dito sa ating channel, please po paki-subscribe. Of course, sa lahat ng nakapag-subscribe, oh, palakpakan. Okay, ito. Umpisa na natin, mga kababayan. Ah, kung natatandaan nyo ito, uh, press briefing ito, may date, uh, March thirty-one, twenty twenty-five. No? Ilang araw, kasi yung birthday ni P R R D ay um, March twenty-eight. Ito, pakinggan natin kung anong sinasabi dito ni uh, Undersecretary Claire Castro. Ito, pakinggan natin ha.
Good morning po, Usec. Uh, Usec, nitong weekend, mayroon pong mga Filipinos na nakulong sa Qatar dahil daw po dun sa ginawang kilos protesta in support kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano po ang tulong na maipagkakaloob ng gobyerno kung meron man? Anong plano para sila po ay matulungan na uh, ma-resolve itong kanilang kinakaharap na kaso doon ngayon?
Nung araw po na ito ay napabalita, agad-agaran po ang embahada natin po ay tumulong po agad. Nagpadala po ng labor, labor attaché, isa din pong lawyer para po uh, malaman at uh, ma- mapaglaban ang kanilang mga karapatan. At uh, maliban po dyan ay kung ano pa po ang maaari natin ibigay na tulong, let's say mga care packages, na uh, uh, sa abot makakaya ng ating pamahalaan, ibibigay po natin sa ating uh, kababayan sa nasabing, sa, sa nasabing bansa.
So hindi naman po sila pababayaan po na makulong, ma'am.
Ay, hindi po. Ay, hindi po. Uh, obligasyon pa rin po ng ating uh, pamahalaan, ng ating ng administrasyon, ang mga Pilipino, ano man po ang kulay nila. Wala po tayong sinisino, wala po tayong discrimination patungkol po dyan. Basta po kapwa Pilipino, tutulungan po yan ng administrasyon.
Opo. Follow up lang, ma'am, yung ibang mga Filipinos na nagrarally pa rin ah, para dito kay ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte, katulad po sa Davao nung kanyang birthday.
Ah, stop, palakpakan muna natin mga kababayan. Kasi, well, of course, uh, in the first place, mga kababayan, trabaho naman talaga ng, uh, trabaho naman talaga nila yan uh, bilang nasa gobyerno. Of course, palakpakan, di ba? At ito, uh, nung nakaraang araw mga kababayan, ito yung sinasabi dito ni Undersecretary Claire Castro patungkol dun sa kaso ng ilang Pilipino sa Qatar, mga kababayan. Ito, pakinggan natin kung ano nang um, nangyari. Ano ang current state two days ago. Okay, ito pakinggan natin ha.
To the Philippines, Al Humidi. Sinabi ng Qatari Ambassador na pinalaya na ang seventeen na inaresto sa Qatar at dinismiss na rin ang mga kaso laban sa kanila. Ayon kay Ambassador Al Humidi, ito raw ay refleksyon ng maganda at matatag na pagkakaibigan ng dalawang bansa. Ang pagpapalaya ay bunsod ng utos ng Pangulong Marcos na tulungang makalaya ang D M W, ang uh, nalabing pito. Isa po itong good news.
Good morning po, Usec. Last week po, Friday lang po nang in-announce ni D M W Secretary na provisional release lang po. And then, um, at span of three days, biglang ito ina-announce niyo na po na um, dismiss na po yung kaso. Can you expound on that?
Yes, yan po ang magandang balita natin. Uh, nakikita po natin kung gaano po ba kabilis magtrabaho ang ating Pangulo. Kaya parang ito po ay taliwas sa mga bintang ng iba na walang nangyayari sa ating bansa. Ito po ay talagang uh, tinutukan po ng ating Pangulo para po mabigyan po ng uh, tulong ang uh, seventeen na uh, kababayan natin dito sa Qatar. At ito nga po ang naging resulta na madismiss na po ang kaso at mapalaya po sila.
Usec, alam na po kaya ba nung uh, pamilya ng seventeen na O F W?
Kanina lang po kasi nagkaroon ng pag-uusap at ito po ay naging pinal na po at kaya po ito ay naibigay natin po good news sa kanila. Malamang po kung sila po ay nanonood ngayon ng press briefing ay uh, malamang ay lumulundag na sila sa katuwaan.
Next, uh, Harley Valbuena, People's Television. Microphone, please.
Hi, good morning, Usec. Uh, regarding pa rin po doon sa seventeen na Filipinos in Qatar, so ma'am, does that mean na they can uh, go back to their normal lives? Pwedeng magtrabaho ulit sila sa Qatar or if they choose to, they can return to the Philippines?
Opo, uh, sinabi naman po na sila po ay uh, napalaya na at maaari po sila magtrabaho. Choice na po nila po kung ano po yung gusto nila.
Ma'am, another issue, the D I L G uh,
Okay, stop, stop muna natin dyan. Of course, palakpakan naman yung effort ng gobyerno, mga kababayan. O, baka isipin nyo na palagi tayong tumitira dito sa uh, administrasyon ni P B B M, mga kababayan. Hindi, ay, kaya ina-appreciate natin ito. Of course, palakpakan ulit.
Oh, eto mga kababayan, again, summarize ko lang bago, stay tuned kayo hanggang sa huli. Maiksi lang itong video natin mga kababayan. Stay tuned kayo. Summarize natin. Pag-usapan natin kung anong pinapalabas dito ng P B B M administration. Okay? Unang-una, unang balita, merong seventeen, o basta, basta ilang Pilipino. Ah, kasi na, hindi ko na, na-miss ko yung actual numbers mga kababayan. Basta merong mga more than ten Filipinos sa Qatar na nahuli daw kasi nag-conduct ng rally in celebration of former President Rodrigo Duterte's birthday noong March twenty-eight. Okay? At eto na nga, um, nag-promise naman na tutulong sila kasi sila yung, uh, nasa pamahalaan ngayon. Of course, uh, imposible namang hindi sila tutulong. Uh, kasi dahil nga, uh, at gagamitin nila lang rason kung na, na dahil supro-, uh, supporter ni P R D, hindi pwede yun, di ba? At eto, two days ago, binalita na napalaya na. At pinapalabas dito mga kababayan na dahil sa quick effort ni P B B M. Okay? Quick effort ni P B B M. Kasi nga raw, magkaibigan naman daw yung Qatar at ang Pilipinas. Of course, dati pa naman yan. Di ba? Ah, hindi man na, hindi naman natin yan, ano, um, dinideny. At ito, ito yung klaro mga kababayan ha. Ulitin natin, uh, i-state natin ulit. Utos daw ni P B B M. Akalain nyo, nahuli ka ng ibang bansa kasi nga, eh, posible may, meron kang kasalanan. Yet dahil magkaibigan yung bansa natin, yung presidente natin pwedeng mag-utos na palabasin sila. O, tanong, mag-comment kayo dyan mga kababayan kung pwede po yan. Okay? O, yan yung mga summary natin sa pinapalabas dito ni Attorney Claire Castro mga kababayan na P C O. Later discuss natin ito ha. O, ngayong araw na to mga kababayan, April nine, twenty twenty-four, may lumabas na balita. Ito galing ito sa Bilyonaryo News Channel mga kababayan kung saan na-interview, na-interview, na-interview nila yung isa sa mga nahuli. At nako, dininay. Dininay <laughs> niya mga kababayan kung ano yung binabalita dito sa ating bansa mga kababayan. <laughs> Na kung saan nahuli sila dahil nagrally daw.
Hmm, di ba? Kalaan nyo yan. Eto, pakinggan natin kung anong sinasabi dito, mga kababayan. Ay, eto ha.
O F W na si Joseph Rivera sa labimpitong Pinoy na inaresto sa Qatar
O, labing pito talaga, mga kababayan. Tama yung natandaan ko. seventeen.
dahil umano sa pagtitipon na walang permit. Paglilinaw ni Joseph, isa iyong picnic party sa isang private resort at
Ano raw? Picnic party sa isang private <laughs> resort, mga kababayan. Hindi dahil uh, celebration ng uh, celebration ni former President Rodrigo, birthday celebration ni former, former President Rodrigo Duterte, mga kababayan, na kung saan yung mga mainstream media natin ay yan yung binabalita. Ito, pagpatuloy muna natin.
wala raw koneksyon sa nangyaring global protest para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Um, yeah, uh, basically ang nangyari is uh, meron na imbitahan tayo sa isang community uh, sa Salo-Salo noong March twenty-seven. No?
Oo.
Ito ay uh, paghahanda ng Filipino community dahil sa pagtatapos ng Ramadan. Ito ay ginanap sa isang pribadong resort. At nataon na yung start ng uh, overnight uh, picnic na ito ay nataon na bisperas. No? Bisperas ito ng uh, uh, kaarawan ng dating Pangulong Duterte.
Mm. Dagdag ni Joseph, nasita siya ng civilian authority na kumukuha ng litrato ng mga grupo ng O F W na nauna nang nakontrol. Nagulat na lang siya sa lumabas na sanhi umano ng kanilang pagkaaresto.
Ano nangyari? Anong, anong una naging ano ninyo yung argumento ninyo ng with the authorities?
Wala. There was no argument. There was no argument at all.
Ah.
Um, I'm just, I can tell you one my case, no? Uh, pumasok kami, dumating kami ng aking bunso, at uh, sabi ko, bago tayo maghapunan, no? Picture muna tayo. Alam mo, Pilipino, di ba? Pagdating sa isang lugar, picture muna. Kasi gusto na, gusto ko ipaki, ipaki, ipakita kay Missus na napakaganda ng lugar, sunod ka.
Mm.
So, pinicturean ko yung barbecue area, yung beach, mga kabana, mga tent, may, uh, may malaking kabana. Subalit sa sinamang palad, eto na. <laughs> Yung huling litratong kinuha ko, eh may nahagip na pala akong mga Arabong otoridad na naka-civilian clothes.
Mhm.
Ang layo ko siguro nasa mga twenty hanggang thirty metros eh.
Mhm.
Pero nilapitan na nila ako at um, sinabi, ba't mo kami kinukuha ng litrato? Kinuha na yung telepono ko at yun na yun.
Nagpapasalamat naman si Joseph sa pagbibigay sa kanila ng abogado ng embassy at sa mabilis na proseso ng hustisya sa Qatar. May pakiusap naman si Rivera sa mga nagpapakalat ng mga maling impormasyon na mas lalo pa raw nagpapalala sa issue.
Meron ba kayong mga banner na dala na mga picture ng ano?
Wala. Wala. Maski na isang banderita o isang banner na nagsasuggest sa dating Pangulo o kahit sino mang politiko ay wala po. Ibig sabihin, yan po ay one hundred percent fake news.
Para sa Agenda, Dick Villanueva.
Oh.
Oh, klarong-klaro mga kababayan, akalain nyo. Ito, pag-usapan natin. Eh. Ayan ha, klarong-klaro. Isa yun sa labing pito na naaresto kasi sinasabi dito sa Pilipinas mga kababayan na naaresto dahil nag-conduct ng rally in celebration of former President Rodrigo Duterte's birthday. Pero, ang totoo pala ay oh, celebration pala ng Ramadan. Oh. Timing lang po na bisperas ng birthday ni P R R D. Unfortunately mga kababayan, hindi natin alam kung sinong nagpa-, nagpalabas ng fake news. Pero mga kababayan, ito, tignan nyo, isipin nyo ito. Again, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi again, pag-usapan natin ito. Maiksi lang ito, mabilisan lang. Yung embassy, yung tum- tumulong yung embassy natin mga kababayan, nagbigay ng abogado. Okay? So, most likely, alam niya ng embassy kung anong tunay na nangyayari. At of course, hindi ako naniniwala na hindi yan sabihin ng taga-embassy natin mga kababayan dito sa Malacanang kay P B B M. And yet, anong pinapalabas? O kahit sabihin natin ang naglabas yung mainstream media. Yung mainstream media yung nagtanong dito kay Attorney Claire Castro. Yet, hindi niya kinoreksyonan mga kababayan. No? Hinahayaan lang niya na yung mainstream media ang ibinabalita ay yung fake na balita. Klaro kasi fake. Kasi hinahayaan niya. Inaalaw niya, sinasagot pa rin niya. Diba? Kahit sinasabi nilang, oh, may nahuli dahil dito sa rally celebration ni President Rodrigo Duterte. Yet, hinahayaan niya. Hindi man lang niya sinabi na mali yan. Nahuli sila dahil dito. Okay? Ting- kala, tingnan nyo yan, ha? O, klarong-klaro yan. By the way, alisin muna natin tong ano, uh, video ng Bilyonaryo News Channel, mga kababayan. Ayan. O, ito, pag-usapan. Patuloy natin. Ah, ayan, tingnan ninyo. At eto pa. O. Since sinagot na niya, sinagot ni Attorney Claire Castro, mga kababayan, or ng Malacanang, most likely, inaalaw niya at nagiging peddler din siya ng fake news. Diba? O mag-comment kayo dyan kung hindi kayo agree, then explain nyo. O, alam mong fake news yung sinasabi, hinayaan mo, sumasagot ka pa. Diba? Sinasakayan, ano ba yan? Sinasakyan mo pa. Hmm.
Okay? So anong ibig sabihin yan, mga kababayan? Ito yung nakikita ko. Hinahayaan nila na ipalabas yung klaseng balita na yan kahit alam nilang fake. Kasi para matakot yung ibang O F W sa iba't ibang lugar, mga kababayan. Kasi alam nila na buong mundo, kahit saan may Pilipino, kahit sa barko nga meron eh, di ba? Oh, yung mga, mga seaman natin na nasa barko, nag-celebrate. Kalain nyo yan? O, nasa dagat yan, ha? O. Tinatakot nila. Pinapalabas nila ito, kahit fake, para matakot, mga kababayan. Mag-comment kayo dyan kung agree or disagree kayo dito. Then, explain ninyo. Okay? At eto pa. Aside dyan, mga kababayan, pinapalabas na umaksyon kaagad. O, di ba? Umaksyon kaagad si P B B M. O kahit sabihin natin, mga kababayan, na nakikipag-usap si P B B M doon sa pamahalaan ng Qatar. Tanong natin, may kapangyarihan ba si P B B M na mag-utos sa authorities ng Qatar na palabasin yung labing pitong kinasuhan? Mag-comment kayo dyan kung anong, kung anong sa tingin nyo. Hindi pa ako nakapunta ng Qatar, pero common sense would tell us na kahit presidente ka ng Pilipinas, yung mga taong nahuli nandun sa Qatar, wala kang kapangyarihan doon. So basically, wala kang kapangyarihang mag-utos doon sa Qatar na palabasin yon mga tao na yon. No, comment nyo dyan. Diba? Bakit nakalabas, mga kababayan? Kasi ang nakikita dito, most likely miscommunication lamang. O, hindi dahil nagrally. O, hindi lang nagkaintindihan yung mga otoridad at yung nag-organize uh, ng event. Ito, pangalawa, pinapalabas dito, mga kababayan, na ang bilis daw umaksyon ni P B B M. Mag-comment kayo dyan kung mabilis ba. Mm. Bakit nito pinapalabas nila, mga kababayan? Bakit pinapalabas na mabilis umaksyon si P B B M? Balikan ninyo yung nangyari sa Bagyong Kristine. Balikan ninyo. O, hindi ko na lang sabihin dito. Balikan nyo kung anong nangyari doon sa Bagyong Kristine. Anong mga kumakalat na video kung saan, ro-, ah, paano nagresponde yung P B B M administration, mga kababayan. Di ba sirang-sira sila doon?
O, sirang-sira sila doon sa nangyari sa Bagyong Kristine. Kaya, dito mga kababayan, ginamit nilang issue na ito para makabawi. O, di ba talagang manggagamit? Anong masasabi niyo dyan? Eh, yan yung nakikita ko mga kababayan. Di ba? Eh, yun nga, nag, nagmanggagamit. Uh, ginamit yung issue ng labing pitong O F W sa Qatar para pabanguhin yung uh, si pabang, pabanguhin si P B B M. Kasi nga raw, para da, kasi ipinapalabas na mabilis umaksyon. At nag-credit grabbing kasi sinabi, na, pinapalabas na, na nag-utos si P B B M na palabasin sila. In the first place, wala naman talaga palang kaso. O, di ba? Yet, dito, kahit pinapabango nila mga kababayan, ang ginamit nila dito ay fake news. Hindi totoong balita, hindi totoong nangyari. O eh, hindi ko naman sinasabi na walang nagawa yung wala nang walang nagawa ang Malacanang or si P B B M mga, mga kababayan. O, again, sabihin natin merong pag-uusap talaga, sabihin natin may request. Pero mga kababayan, tingnan niyo yung possible na kaso na sinabi dito ng involved. Kung mabigat ba or kailangan ba talagang makulong. Kasi nakikita natin dito, miscommunication lang. Oh, miscommunication lang yung nangyari. Akalain nyo yan? No, ganitong klaseng administration meron tayo mga kababayan. Oh, hinahayaan yung fake news. At the same time, hinahayaan, ginagamit yung fake news para sa kanilang advantage. At ngayon, sasabihin nilang galit sila sa fake news. O parang nanalamin sila, at the same time, sinasabi nila galit sila sa kanilang sarili. Mag-comment kayo dyan mga kababayan kung anong masasabi nyo dito sa ginagawa ng ating uh, P B B M administration dito sa ating bansa at sa ating kapwa Pilipino mga kababayan. O, naglulukuhan tayo dito. O, hanggang twenty twenty-eight pa ito. Paglulukuhan natin dito. Okay? So, hanggang dito na lang po muna tayo. Again, paki-like and share ng videos natin mga kababayan para makita niyo yung iba. And then, paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.